Sulod. Okay, ano sulod sa
Way bili na mga kuan diha, ano lang pagdala butang.
Sorry, sorry, sorry.
1940 to raw. O, kinsa nagsulat ana 1940?
Ah, ito.
Tura, tura.
Ah.
Murag 5, murag 9, pero 1940 na. Sige, 1940. Nakita diri sa ilalom sa langob.
Okay.
Pinakalisod nga sudlon pero wa gyud kinsay nagsulat ana. Oh, ikaw lang dong kang kanang authorized gid diri. Ayaw lang magbutas kung mahimo. Dugay na gid ini oh, kay namatay naman ning kuwayan.
Dugay na gini na magbinaog.
Wa ka magsulat og 1940 diri.
Wala.
Only 7 days pa. Oh,
Na CB no. Klaro kay na CB no.
Gold.
Go ni diri. 24 24 ni diri.
24.
Igo-igo ra ginaabot ang PC.
Oh, igo-igo ra. Kat-kat po na to, igo-igo ra. Diya sa imong kilid tanawa na 1940 oh.
Asa?
Nasa imong diha daw na raw.
Oo.
Okay, sa nagsulat ana. Tanaw nimo murag 5 pero 1940.
1940 eh.
Oh. Kinsa nagbutang ana. Ya, di na nako ipakita sa mga kuan. <clears throat> Dili, nga dili ang object sa akong gilantaw lang ha. Kailangan tala ano para.
Asa sa?
Diya ba?
So, andito na kami sa loob mga ka-adventure.
Naray lang tayo balo. Oh. Oh, atras diri, atras kay para makita nimo tao.
Na-explore namin na kuweba.
Wala ko ba ito dito?
Oh, tao. Kita nimo matas tao.
Oo.
Okay. Na.
Kana duha.
Oh, na tao, tao di ba? Oh, niya. Naasay duha ka guhit naras to akong puto duha ka.
Picture good true.
Oh, duha ka pul oh. Oh. Duha no, duha.
Duha ka tao.
Okay. So, bal-on nato daron kung
Kani tao jud nagnaong hasta ni oh.
oh, tao na oh.
Kani kani kani.
Oh. Pero 5. So gikan diha 5. Na. Gikan diha magsugod og 5 na lang. Gikan kani kani kita 5.
So, try natin i-locate kung meron ba siyang laman.
Magbutang ka diri og bago ka magkalkulasyon, magbutang ka diri pamilya bakal.
So, nandito kami sa loob ng kuweba.
Kani kani tinting ah.
Akong baking ba? Naragya ang may bago na.
Hindi ko.
Cinco. Ito pa. Mutaki og 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Nasa center.
Oh, kita kay ko niya sa iyang mata. Oh. Nakita kay ko siyang mata dots. Nya na letter B. Pero
So, maghanap tayo ng
kita ini letter B.
24 karat o 2021 to 18 karat or diamond. So, una hanapin natin kung meron pa ba siyang lagusan sa baba. Kung
Pila karats?
di na pa siya lagusan.
Sige.
Yeah. Ako yung pangitaon kung nasa void space sa kuan.
O ikaw di bahala na. Ikaw di bahala diha. Basta ako na nang tumbok kung unsay kuan na sulod.
Void space muna. Saan ba? Void space. Void space niya. Kwarto na siya. Safe.
Hmm?
Layo, layo.
Sige, sige lang.
Ay.
Okay. Magkano yung isang may dala para makakuha sila.
Sige. Layo, bangag oh. Ah, mas no. Ah, mas na. Oh, bangag.
Na.
Ah, kwarto ni siya lang. Na.
Na so. Kwarto.
Kuha ni siya, void space nga 5 by 12.
Basta kay nay nag Ha?
5 by 12. Ang espasyo na sa lalom under 5 by 5 by 12. So maghanap ta og 24 karat.
Sige. Sige daw. Sige daw.
Kung nasa locate diri kaning void space.
Idagan.
Okay. Re. 24 ni. So, balik. Di kalapas dito.
Yan na di ara.
Sige.
Ambit ini ako ganito.
So, kani. Ha. Ah.
Ya, 4 size.
Tanawa akong gipusil.
Sentro.
<laughs> Ano mo diri para maka diri pa yung ba nga giunsa na na giunsa nila pagbuhat. Oh. Oh, tanawa.
Ah, di sulod.
Tanawang araw.
Ang duno.
<laughs> Oh, oh.
Asa?
Ah, sa giunsa pag-aro na. Oh.
Kana kana kani.
Ara, oh, di ako ipusukan oh.
Kani.
Awa.
No. Ah. Bangag.
Oh, giunsa sila pag-aro.
Bangag hole arrow. Na double arrow.
So, ang ana lang na siya kasimple, pero naa siya pahiwatig.
Ah.
Igo sa diri oh. Araw, letter C. Oh. Unya, giatbangan sa akong likod. Gipungkuan nako.
So,
Naraw. Aro.
sukat sa iyang 24 karat na gold nasa 4 by 6.
Ha? So karon di komedyahan kan. <laughs> So, <clears throat> oh, kadako ng aro ha. Damihan ka na.
Ano na iyang arrow point pointing.
4 by 6.
Ha? So nara diri ha.
Yeah, lapos eh. 4 by 6 ang size 24 karat.
So kung wala mo walay kasika sa atong pagkatalo, diri na ngano, way makakita.
So, ngita taglain niya. Ang breaker, breaker.
Hi hilom ba?
Di ba? Walay magsamok-samok. Ngano man, wa may makakita.
Mingaw.
So dire nga site.
Nasa ano
Dire nga site ha. Nya insakto na ta og diagram. May gitawag og full site, may arrow, may stampar, na ako'y double arrows, na ako'y <clears throat> isa ka.
Yung arrow niya going to down.
Oh.
Meron siyang tinuturo going to down. Tapos meron siyang ito.
May isa pang araw nakaturo, pre, nara.
Meron siyang angkla. Meron espasyo sa ilalim na ang item nasa loob ng espasyo.
Sugat.
Pero ang sukat ng espasyo niya is 5 by 12. So ang lagay lang niya 24 karat nasa 4 by 6 lang ang nilagay ito sa espasyo sa ilalim.
Ilalim ng tunnel, kuweba.
Tunnel.
Ito, gawa ito na yung sa ilalim nila. Nasa ilalim pa yung big deposit.
So, i-take ang wabay bukog. Kay naa sila gihimo nga ampuanan. Oh.
Ay, silip.
May ampuanan sila. Sayang no? Oh.
Murag nagkuan ni guano sila.
Ha? Nya may tatak pag yung 1940.
Murag nagkuan og kanang
Kinsa kay nagsulat ana ngano nakauna sa 1940 pagtatak?
Bam, try na to kung nabay bam.
6.3
Marking. Loob ng kuweba kung may bam ba siya.
Murag tinambak ni gikan diha.
Sige. Lakad. Maabot na customer, eh, wala na siya. Kaya may mabasa.